May mga nakakaisip tuloy na itong mga sunod-sunod na lindol na ito na naramdaman natin, itong medyo malakas-lakas, eh baka prelude to the big one na kinatatakutan natin, lalo na dito sa Metro Manila.
Yung big one naman po na yan, pangkaraniwan kasi iniisip natin sa Metro Manila lang, ano? So meron tayong na paggalaw nung Marikina Valley Fault na ang lakas ay magnitude 7.2.
Opo.
Mm.
At dahil malakas yan, mas malakas yan kaysa doon sa nangyari doon sa Bogo, di ba?
Oho.
Mm.
At dahil populated tayo at maraming mga building, marami daw ang mamamatay ayon sa pag-aaral.
Yun nga.
In the
Mm.
Opo.
first 5 minutes, more than 30,000.
Mm.
Mm.
So, yun po yung tinatawag natin na the big one in the context of Metro Manila.
Mm.
No?
Opo.
Opo.
Kasi malaki ang magkakaroon ng disaster.
Opo.
Pero yung nga, sabi ko na marami sa Pilipinas, meron dun sa Panay Fault, meron dun sa Mindanao, no? Meron dun sa Cebu, meron sa Bohol. At pag populated areas, meron din silang the big one, di ba?
Mhm.
Maaari din gumalaw yon at mag-generate ng malaking earthquake. At pag gumalaw yon, eh, baka maging disaster kung hindi tayo handa.
Mm.
Mm.
Yun po yung inaasahan natin na big one dito sa Metro Manila in the context of the metropolis, no, the capital city.
Mm.
Pero the big one can also be applied in any other city that is threatened by a big earthquake.
Mm. Mm. Pero dahil nga sunod-sunod ito, yun nga ba ang dapat na nating i-expect na eto na, susunod na yung malakas na lindol na yan?
Ano po, Jerry, ganito yan. Constant threat ang earthquake dito sa Pilipinas dahil nandun nga tayo sa Pacific Ring of Fire.
Mm.
Opo.
Hindi lang dito, no? Pati nga sa Japan, pati nga sa Alaska, pati nga sa Indonesia ay ano po, constant threat yung mga faults na ito, kaya pinag-aaralan dapat yan, nasaan sila.
Oo, oo.
Kasi mas malapit kayo doon, mas malakas yung paglindol kapag naganap nga yung rupture na tinatawag, yung pagbitak niya, paggalaw niya.
Mm. Mm.
It's a constant threat, lalo na dito sa Metro Manila, hinog na yung Marikina Valley Fault.
Hinog na, oo.
Oo, hinog na. Ini-expect natin gumalaw, although hindi natin alam kung ano yung exact date and time.